Ako niyan, no. Gustong gusto naman niya yung ano. Wait lang, Iya, ha. Pupunta check natin si, you know. Oh. Ano masasabi mo, ha? Ano masasabi mo? Tanggal na garapata mo. Kita niyo ba yan, guys? Oh, nalaglagan na, oh. Naglaglagan na. Hmm. Hmm, nabango naman niya. Bagong ligo na eh, no? <laughs> Bagong ligo yan eh. Labas na labas na eh, no? Wait lang. Bo, bo. Bo, bo, bo. Hmm, kita nyo nagagapangan. Hmm? Oh, ayan, oh. Ayan. Hmm. Tayo mo ang mga yan. Pati ako kinagapangan ko eh. Hmm. Hmm, talsik ang mga garapata niya. Ayan, gusto mo patayin. <laughs> Inaano niya ako. Hmm, dali oh. <laughs> Mag-please ka. <laughs> Please ka muna, mag-please. Pwede na bagay ikaw ang pasok. Tanggal na ga lahat. Ah, tanggal na ga lahat. Tanggal na. O, tanggalin mo na lahat. Tanggali. Kita nyo guys, oh. Baka mabisa. Hmm. Tanggal na. Tanggal na. Tanggal na. Gusto mo nang kumain. Hmm. Ano? Tanggalin mo na lahat. Tanggalin nga. Oh, <laughs> may isa din. Oo na. Dadalhin ko naman dyan sa loob. Para naman to eh. Abo. Yan, nagkakatihan na sila dahil naglalabasan ng garapata nila. Dahil pinaliguan ko yan ng sevin. Napanood ko lang yun eh. Kaya matibay talaga pala. Naglaglagan na eh. Psst. Tiyaga-tiyaga lang. Mawala din yan ah. Kita nyo. Ayun oh. Nasa ceiling. Kita nyo yan, naglaglagan na yan. Hmm. Hmm. Wait lang, nak. Yan, mamaya ulit. Update. Dahil nagagalit na ang aking reyna, oh. Natayo na yan. Niliguan ko din yan, oh. Hmm. Wait lang, nak. Maya-maya ulit.